Ayan, my next content. Pero shout out gihapon anay. I-follow nyo guys ang aking kabrad again, yung Jerzon Reyes. Okay? And shout out mga taga Jetromed Pharmacy. An Purok 7 han Barangay Mercedes, han Catbalogan City, labi na kan Ma'am Michelle Uchida. And kan Mary Joyce Nimer and Jessica Paconio. Ayan. And guys, actually, pag napalit ako medisina, napakadto ko Jetromed Pharmacy. Kay barato talaga it ira mga medisina, guys. Pakadto na la kamo, guys. Adi hira harani han Fisheries or SSUMC or Mercedes Campus. Samar State University, Mercedes Campus. And Inictos Barbershop, ada San Bartolome Street, Catbalogan City, harani hira han City Tours or may Giraffe Life. In Ninya Salon, ada hira ha luyo la han Andok, San Tanauan, Leyte. And kay Police Brigadier General Andre Perez Dizon, shout out. Director ng PNPA. And then kan Mayor Warren Aguilar ng Gandara. And akon mga friends, tanan akon mga followers, subscribers, and lahat-lahat na, guys. Now, <clears throat> next content, mapapatanong tayo. It's about religion, mga religion natin. Ito ha, again, wala itong kinalaman sa mga, wala tong debate-debate, wala tong paninira ng about religion, but this content is about explanation kung saan nga ba nagsimula ang mga relihiyon natin, okay? <clears throat> Probably magtatanong tayo, saan nga ba nagmula ang ating mga pinaniniwalaan na mga relihiyon? The Roman Catholic, saan nga ba nanggaling yun? Or paano yan napunta dito sa Pilipinas? Ang Muslim, mga Jehovah's Witness, yan, di ba? Yan, meron tayong tinatawag na, ilan ba to? Seven major religions in the world. Siyempre, ang unang pinakamarami is Christianity. Ang Christianity, nag-origin siya sa Israel. Kasi doon natawo si ano, doon sinilang si Jesus na pinaniwala nating Savior, Lord and Savior. It is the largest religion in the world with over 2.4 billion followers. Ayan. And ang pinakamarami sa Christianity ay Roman Catholic.
Ang Roman Catholic, guys, nagsimula sa Rome. From the word Roman Catholic, nagsimula yan sa Rome, Italy. And ang Protestantism, nagsimula yan, guys, sa Germany. Yung panahon ni Martin Luther. So, i-research nyo na lang about ni Martin Luther. Si Martin Luther, isang German monk, Catholic monk. Ayan, na nag-question siya about, meron siya mga thesis, tapos inilagay niya sa mga iba-ibang Roman Catholic churches ng Germany. And then, nag-break away, nagkaroon ng panibagong natayong religion ang Germany. Yun na nagsimula ang Protestantism. Actually, bukod lang kay Martin Luther, marami pang iba na nag-attempt na mag-break away from Roman Catholicism. Ayun sina Zwingli, sina Calvinism, ganun. Basta marami yan sila. Pero ang pinakamalaking ano, guys, ang pinakamalaki at pinakamalakas na impluwensya ng Protestantism is Martin Luther. Sa kanya nagsimula ang pinakamalaking grupo ng Protestantism. Yun na yung Church of England, Baptist, ayan. Maraming marami na ang mga sumunod sa kanya. Ang Church of England, guys, sa England lang yan nagmula. And the northern part of, tawag nito, ng Europe, mga Protestants yan, guys. And may mga religion din, guys, na nag-originate sa USA. Yun ang mga Latter-day Saints or tinatawag na Mormons. And Seventh-day Adventists, and then Jehovah's Witnesses, and then United Methodist. Yun, sa USA yan nagsimula. And then Born Again Christians, sa USA yan nagsimula. And then dito naman sa Pilipinas, guys, Iglesia ni Cristo and Aglipayan Church. Yan, dito yan nag-originate sa Pilipinas. Next is Islam. The second largest religion in the world with nearly 2 billion followers all over the world. Dalawang uri ng Islam, guys, Muslims. May music, guys, wait. And guys, baka tayo ma-copyright. Ang Sunni and Shiite. Ang Sunni, guys, nasa Saudi Arabia with over 1.5 billion followers. And ang Shiite naman, guys, sa Iraq. Iraq and Iran, mostly Iran. With the followers of 200 to 300 million people. And maraming mga lugar, guys, or mga countries ang nagpa-follow or sumusunod sa relihiyong Islam.
Next, the third one is Hinduism. Ang Hinduism, guys, nag-umpisa yan sa, nag-originate yan, guys, sa India. With a population of about 1.1 billion followers. Yan ang number one religion ng India, Hinduism. And Buddhism, ang next, number 4. Ang Buddhism, guys, with over 530 million followers. Actually, ang Buddhism, guys, nag-umpisa talaga yan sa India. Kaya lang nag-travel siya north hanggang China. Hanggang sa China na ang nag-adapt ng religion ng Buddhism. Pero si Buddha, according to history, sa India siya sinilang. Ang mga religion na mga majority ang Buddhists, Cambodia, Thailand, Myanmar, Bhutan, Sri Lanka, Laos, and Mongolia. And countries with Buddhism as the official religion, ang Cambodia, Myanmar, Bhutan, and Sri Lanka. Meron ding mga Buddhist sa China, Japan, Vietnam, South Korea, and India. Ayan. And next, guys, ang ikalima ay Chinese folk religions with over 457 million followers na nag-originate sa China. Anong mga bansa ang merong naniniwala ng Chinese folk religion? Yun ang Taiwan, Vietnam, and even in India and Brazil. They're also, may-ada gihapon dito, meron din doon, ano, mga Chinese folk religions. And number 6, Sikhism. Mga Sikh. Actually, nag-umpisa yan sa Punjab, India. Punjab, mga nasa northwest part ng India. Yung mga nandito sa Pilipinas na mga Indian na tinatawag natin na Bombay, karamihan sa kanila, guys, mga Punjab. With over 29 million followers. Ayan. Last but not the least is Judaism. Ito yung actually religion ni Jesus. Judaism. Jesus was Jewish. Yun ang kanyang roots, yan ang lineage. And nag-umpisa to sa Israel with about 15 million followers all over the world. Ang merong mga highest percentage ng mga Jews or mga Jewish people ay US, United States and Israel.
And meron din sa France, meron sa Palestine, meron sa Canada, United Kingdom, Argentina, Russia, Germany, Australia. And in 1939, the core Jewish population reached the historical peak of 16.6 million or more na mga followers. And so guys, maraming salamat. I hope na clear na sa ating mga isip, lalo na mga nangingibang bansa, na once na mapunta tayo sa iba't ibang lugar ng mundo, bawat lugar naman na yan ang mga nabanggit ko, may kanya-kanya yung mga relihiyon na sinusunod. Okay, in all the continents, ilan lang naman ang mga hindi naniniwala ng religion eh. Yun ang mga atheist. Pero ilan lang yan sila sa population sa buong mundo. So maraming salamat guys and thank you for watching.